Birthday! Let's go! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Andi Eigenmann, another year older. Ngayon nga ay nagdiriwang siya ng ika-35th birthday niya kasama ang kanyang munting pamilya sa Isla ng Siargao. Another year older and bolder. Ngayon nga ay mas matapang haharapin ni Andi ang kanyang kinabukasan kasama ng pamilya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kahit nga ngayon ay birthday ni Andi ay pumasok pa rin siya sa kanyang trabaho, kung saan siya ang nagmamayari ng restaurant at siya rin ang nagsisilbing barista dito. Walang birthday-birthday pero sinurpresa siya ng kanyang mga kasamahan at ang kanyang mga empleyado ay naghanda ng munting sorpresa para sa kanya. Espesyal ito para sa kanilang amo na si Andi Eigenmann. Sobrang simple lamang talaga ni Andi at sobrang close din niya ang kanyang mga tauhan sa kanilang restaurant o snack bar ni Philmar.
Don't worry, why yun? <laughs> Sausawan. For the sausawan.
Don't worry, why yun?
<laughs> Sausawan. For the sausawan.
Sabi nga ni Andi sa kanyang post ngayong birthday niya, "I turned 35, embracing the privilege of going on another lap around the sun, growing wiser and with a deeper appreciation for the simple island life I chose. I found peace and slowing down, raising my beautiful babies by the sea with nature all around. I was thinking of how I'd like to spend my day this year, and I found myself wanting to do nothing different from our usual day-to-day. The life I get to live with my family and loved one is a gift in itself already, and receiving warm greetings from all of you is the cherry on top. My heart is full. Thank you."
Work! Work!
At hindi pa nga dito natatapos ang kaarawan ni Andi Eigenmann dahil hindi niya inaasahan, sinorpresa nga siya ng kanyang pamilya ng isang birthday celebration ngayong gabi. Sama-sama ang buong pamilya, kasama rin sina Ellie para ipagdiwang ang birthday celebration ng kanilang mama. Talagang ipinaghanda ito at syempre sinurpresa ng may birthday cake pa nga para i-blow nga ng kanilang mami Andi.
Gwapo kaayo among tindero, oh.
Biyasa ng English.
Puro man kamo winners. Pero sa ibang ganun mo champion. Congrats, grabe kalami Iso Hit. Grabe kalami Iso Hit, boys. Good luck. Salamat karajaw sa Iso Hits. Grabe kalami.
Yes, let's go!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sobrang appreciated ni Andi ang lahat ng ginagawa ng kanyang partner na si Philmaralipayo para sa kanya. Lalong-lalo na ngayon na sinurpresa siya sa kanyang birthday. Napakasaya at walang katumbas ang pagmamahal na binibigay sa kanyang pamilya. Marami nga ang sunod-sunod na bumati para kay Andi, lalo na ngayong birthday niya. Talagang nakakatuwa ang pagmamahal ng mga tao sa Eigenmann family at syempre sa Alipayo family na rin. Dahil dito, narito na nga si Andi sa simpleng buhay niya sa Isla ng Siargao. Maging ang mga lokal doon ay mahal nga si Andi at talagang sama-sama sila sa kanyang birthday celebration. Mula sa kanyang tagahanga, happy birthday Miss Andi, still pretty and sexy, God bless. Mula kay Lucy Pedrezuela, happy birthday Andi, God bless you always and your loved ones. Tuwing may magwi-wish nga kay Andi ng birthday celebration ay talagang wini-wish din ang kanyang family na lalo-lalo na ang kanyang mga anak. Happy 35th birthday, Andi! Andi Eigenmann is a former showbiz it girl turned island mama, an actress turned surf-loving mom who swapped red carpet for flip-flops and now lives her best life in Siargao with her family and waves. She rose to fame as the daughter of renowned actors Jaclyn Jose and Mark Gil, making her own mark through hit teleseries and movies. Now, she inspired many by embracing a simple, nature-filled life far from the limelight, choosing peace, purpose, and parenting over fame. Yan si Andi Eigenmann, napakasimpleng babae. Talagang love na love ng lahat, lalo-lalo na ang kanyang pamilya. Akalain mo yon, talagang pinili niya ang simpleng buhay over fame.
Gwapo kaayo among tindero oh.
Naguyasa ng English.
Puro man kamo winners. Pero sa ibang ganun mo champion. Congrats, grabe kalami ijo hit. Grabe kalami ijo hit, boys. Good luck. Salamat karajaw sa ijo hits. Grabe kalami.